Ayan mga Ka-B B, oh, yung mga platito. Ayan, ganda. Ganda ng style. Kunin lang natin platito. Ayan, oh. Isang set na platito mga Ka-B B. Ayan. Ganda rito. Ano, kailangan din to sa atin mga Ka-B B. Ay, nakuha ko. Ito mga Ka-B B, oh, nakuha ko siya. Ang laki ng lagayan ko mga Ka-B B, oh. Ayan. Ito. Ayan. Ito. Ito siya. Oh. Oh, okay pa to. Ayan. Okay pa to mga Ka-B B, oh. Oh. Wala. Kuha na naman tayo. Yan. <laughs> Eh. Ayan, nakuha natin. Laki-laki. Ayan, ayan na. Ayan, oh. Pinamigay na ni Kuya dito. Ayan. Ang dami, nakaswerte na naman tayo mga Ka-B B. Pinamigay na ni Kuya. Ayan, wow. Sana all. Ayan, oh. Ayan, ganda. Ayan, pinamigay na ni Kuya ito. Ang gaganda, oh. Ayan. Kasi mabasag ito mga Ka-B B. Ayan. Ako, lagay ko ito. Swerte tayo. Ayan, oh. Ayan. Ito, basag siya. Ayan. Ayan natin. Hello, Kuya. Ayan, oh. Sakit, oh. Ito, ang ganda. Ito, ang ganda. Wow. Ang gaganda mga Ka-B B, oh. Ganda. Ayan. Ganda ito mga Ka-B B. Mga Ka-B B. Ito, maganda sila. Ayan. Ang ganda. Ganda. Ayan, ko lang ito. Ayan. Ito pa, pinggan dito. Ayan, mga Ka-B B, ganda to, oh. Oh. Laki ito. Ayan, mayroon tayong gold. Wow. Ganda. Ayan, mga Ka-B B. Ayan, kunin ko na ito. Maganda, oh. Ito. Ang ganda niya, mga Ka-B B, oh.
Ayan. Ay, platito. Ang ganda. Sana, oh. Ayan. Kunin ko lang to. Ang ganda. Ito. Ayan. Ay, ang ganda. Hmm. Ayan. Hala. <laughs> Ayan. Ayan, Ka-baby sa akin to. Ay, kuha ko. Ayan, kuha ka lang. Oo. Ayan. Kaso lang, basag na basag na iba. Ito, ang ganda nito, oh. Laki. Ganda, oh. Ganda ito, oh. Oh, ala. Kuha ko ito. Ayan, oh. Ito. Ayaw niya to. Ang ganda, oh. Ang ganda. Kukunin ko lang ito, mga kabibi. Ang ganda na kaya. Ayan. Ang ganda. Ito. Chill. Chill, oh. Ang ganda ng picture na kulay pula. Ayan. Ito. Ayan, ito mga kabibi. Ayan, ito. Ito. Ayan. Ayan. Ito, ito, kunin ko na ito. Ito. Oh. Ayan. Ayan. Ito, oh. Chill. Ah. Ang ganda. Ang dami. Ayan, parang set siya mga kabibi. Ang ganda. Ay, paano ko ba ito makuha? Ayan. Ang cute nito. Oh. Oh, ang ganda. Ito din, oh. Chill. Ayan, oh. Ayan. Ganda ng nakuha natin. Sige nga, kuya, kuya. Kuya, kuya, kuya.
Yeah. <laughs> Ay, nahulog. Ito, kuha ko mga kabibi. Tayo. Ayan, karami ako. Ayan, mga bibi, oh. Ganda. Ganda. Ang ganda. Nakakuha ako. Ayan, nakarami tayo mga kabibi, oh. Marami ulit tayo. Ayan. Meron tayong ito place. Ayan. Tapos, ito is plastic. Ayan, tignan natin ito mga kabibi. Binigay na nga ng lalaki, tapos ano, pulot-pulot ba? Loko-loko yung lalaki na yan. Hmm. Maghingi siya ng pera, hindi naman sa kanya. Oh?
Kaya nga.
Kanina yung lalaki nagsabi na ano. Ayan mga kabibi, oh. Eh, wala, lesin. Yan, yan. Ganda, marami tayo. Nakarami ulit tayo mga kabibi, nakarami, oh. Ang laki. Marami tayo sa ito. Kunin ko to, hindi naman niya kuha. Ayan, oh. Ito, okay pa to. Oh. Ito lang, ano natin. Ang ganda. Ito, ito, ito. Ang dami, oh.
Na, nasaan ko? Dali. <laughs> Wala naman tayong mapulot. Diyos ko po. Ito, ito, ito. Ay, sira naman to. Dami nakuha ni kabayan. So, ano to? Ang cute. Dali, kunin mo na. Ay, kay kabayan yata yan, kabayan. <laughs> Eh, stainless, my shield. Oo. <laughs> Ito, ito, ito. Oh, oh, ang ganda. Oh, kunin natin to. Oh, di ba? Ah, wala na. Pagpilian na.
Sira ng kabayan mo.
Oh.
Sira mo.
Ay, oo nga, di ko nakita.
Kinuha ko na kanina eh.
<laughs> Di ko nakita. Ayaw niya mga plastic. Wala na. Saan?
Grabe naman tong lalaki na to. Ay, may cover.
Oh, ay may cover.
<laughs>
Kunin mo na, sana all. Ayan. Wala. Yan, nakagulo na sila. Mm. Mm, ayan, wala nang napulot. Sila kabayan, dami nilang napulot. Uwi na tayo mga kabibi. Wala na.